Hi guys, Sensei M here. Long time no vlog. Ang tagal na, no? <laughs> Katatapos lang ng grand live stream natin kagabi. And congratulations sa winners ng Pasko na Sensei Ko Season four. Ayan. Alam nyo guys, yung totoo. <laughs> Yung totoo. Yung totoo. Okay. I'm going to Hokkaido! Guess what? Guess what? Yes, Hokkaido. Uh, sa, sa Sapporo, Japan. Uh, sa Sapporo, Hokkaido, Japan. Kung saan ito ang pinakamalaking uh, most viewed video natin sa ating vlog. And uh, not that I wanted to revisit or recreate some of the videos, pero parang gano'n na nga ang mangyayari. Tanungin niyo ako bakit? Bakit? <laughs> Bakit? Eto ka, eto ka, mga marites, pasok! Guys, guys, naranasan niyo na ba yung ano, yung niyaya kayo sa isang lakad, tapos iniwan kayo sa ere? Boom! <laughs> Namiss niyo yun, ano? Namiss niyo ang ating bumbuman. Pero ito, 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 ito ang scoop, mga, mga ling. Ito na. May nagyaya kasi sa akin, ang gulo ni Basha. May nagyaya sa akin na mag, uh, mag-holiday, magbakasyon, mag-bonding. Kasi walang kwento magka-bonding. <laughs> Walang kwento ka-bonding kasi, alam niyo guys, yung, yung sa edara naman natin, di ba? Sa edara natin, bakit may mga ganun? May mga tao na drawing pa rin sa mga ganap, yung yayayain ka. And hindi naman ito simple-simpleng yayaan na punta ka lang sa Baguio, punta ka lang sa Tagaytay, or punta ka lang sa ganito, ganito. Hindi. Mahal ito. You have to, you have to book a hotel, you have to book an accommodation, you have to make plans, you have to plan the trip. At syempre, bibili ka ng domestic, domestic flight. And syempre, lilipad ako from, from dito sa uh, lugar ko, sa Beppu, Oita. Syempre, magbabiyahe pa ako papuntang Fukuoka. Tapos sasakay ako ng eroplano papuntang Sapporo. And from Sapporo, ayan, gagawin natin lahat ng ating adventures na ginawa ko noong pandemic. Pero hindi yun ang point eh. Ang point is, nagawa ko na siya and ayaw ko na siyang gawin ulit. Pero may nagyaya sa akin. And sabi, doon daw kami ng Christmas. Wow! Christmas! Ako naman si Uto-Uto.
Sama naman ako. <laughs> Ay, hindi, wait, wait. Pakipot pala muna ako. Hindi, ano, ano ako, kalad ka rin, isang kalabit mo lang, sama na agad. No, hindi ganun. Ang totoo, ayoko sumama. Okay, ayoko sumama dahil uh, yung mga nagyayaya sa akin ay medyo questionable. <laughs> Ang mga, ang mga, ang mga personalities, yung mga magulo, yung mga tao talaga magulo ang buhay nila. And ayoko nang masangkot sa gulo ng buhay nila. Kaya, ayoko. My, my, my initial answer was, no, ayoko sumama, kayo na lang. Ganun pa talaga. Those were my exact words. Eh, bahala kayo dyan, kayo na lang. Ganyan, ganyan. Gulo kayo kausap. Eto na. Second invitation, sige na, doon tayo ng December twenty-two to twenty-six, masaya doon, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Para White Christmas. Ako naman, tipo na antig naman ako, sabi ko, White Christmas, wow. And uh, wala naman akong plano na umuwi sa Philippines for a separate reason. Pero dito na lang ako sa Japan, sabi ko, mananahimik ako dito at enjoy my peaceful existence. Eto na. Niyaya na naman ako. Number three na, sige na, sama ka na, punta tayo sa ano, punta tayo doon, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ako naman eh, hmm, why not? Sige, tingnan ko kung mura ang flight, sasama ako, ganito, ganyan. Okay. So, pag-check ko na flight, aba, mura. As in, mas mura pa na pumunta ako ng, lumipad ako ng two hours. Yes, two hours plus another two hours na bus ride. So, halos four hours bago ako makarating sa Sapporo as compared sa umuwi ako sa Philippines. Kasi sa Philippines, tatlong oras ang flight. And uh, aabot ng mga sampung lapad ngayong mga Christmas season. And chinek ko, ano lang, walo't kalahati kalapad lang, as in eighty-five thousand yen ang pamasahe, which is equivalent to, my math is not mathematicing. <laughs> mga mga thirty-something thousand. Ayan. So, mga thirty thousand something pesos. And mura na yon considering na meron siyang kasamang hotel. O, di ba? Bongga. May hotel na siya. At, may, at kasama na yung airfare. So, uh, December twenty-two to December twenty-six. So, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Four nights with hotel and airfare. Aba, edi, sige na, book na ako. So, book naman ako. Eto na. Ito nangyari. So, pinuntahan ko yung, ano, nagkausap na kami. Sabi ko, oh, sige na, sasama na ako, ganito, ganyan. Uh, okay, di masaya na, alright. Eto na, eto na, mm, eto na. I should have seen the signs. <laughs> I should have seen it coming. I should have seen the signs. Anyway, <laughs> I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. <laughs> How was I to know? <laughs> You never told me. Hindi pala kayo tuloy. <laughs> I should have seen it coming talaga na. May mga red flags. Number one, red flag na yung mga kasama ko, mga toxic people na magulo kausap. Number two, ah, <laughs> magulo kausap at may, may hotel na sila pero wala pa sila, ah, may airfare na sila, wala pa silang hotel. So paano kaya yan? Saan sila? Sisiksik sila sa akin? No. And then, uh, tapos hindi na alam ko anong gagawin doon. No na naman. <laughs> Ang dami red flags eh. So, magulo yung plano, wala pa silang hotel, meron na silang eroplano, wala pa silang plano. So ano yun? Buntot-buntot ko sila. Eh, ako na nga lang yung nayaya. Ako pa magiging ano? Ako pa magiging leader ng mga bibe. Parang no, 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 no. Eto na. <laughs> I can't believe, guys, na I'm the last person to know. Maniwala ba kayo na ano, na alam na ng iba kong friends na hindi tuloy. Tapos ako na lang yung, ako yung last person to know na tinatanong pa nila, paano ba natin sasabihin kay Sir Mike na hindi tuloy? <laughs> Guys, kung, kung, kung if you were in a situation na ah, nakompromiso kayo, nakapangako kayo, nakaabala kayo, naka, ano yan, siguro there's no other way. Sabi nga nila, there's an easy way to break somebody's heart. Sabihin mo na agad. Agad-agad. Hindi yung malalaman ko pa sa ibang tao, malalaman ko pa sa, alam mo yun, alam na ng lahat. Ako lang hindi nakakaalam. Yung mukha naman akong tanga, di ba? Like, come on, seriously. Na-offend ako, honestly, na-offend ako. Kasi parang sa edara naman natin na hindi na naman tayo mga bata at hindi naman siguro issue yung pera sa ano, sa lakarang ganire. Ang, ang issue dito is yung ano eh, yung, yung respeto, ah, at yung ano, yung respeto sa oras ng tao na nag, na, na nagbigay ng importansya sa iyo, na akala niya bibigyan mo rin siya ng ganong klaseng importansya, and nag-leverage pa talaga sa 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 issue sa panahon ng Kapaskuhan. Eh ako naman si Tanga, akala ko ay masaya to. O sige, go, tara, bonding tayo. Yung pala. No, no, no. So lesson learned, ha? Kapag ang tao toxic at namumutawi at kumakaway-kaway ang mga red flags, wag ngayon. Okay? Move on na. Ito yung mga tao na hindi ko isasama sa twenty twenty-five na buhay ko dahil uh, alam mo na, dapat madala ka na sa mga ganitong klaseng tao na hindi mo talaga maaasahan, na magulo kausap, mga toxic, at iiwan ka talaga sa ere. But wait, there's more.
Sabi nga nila, kung hindi ka daw imbitado, huwag kang sumama. <laughs> Or kapag late na yung imbitado, ano daw? Sabi nga nila, kung hindi ka daw imbitado or hindi ka kasama sa original plan, huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo. Di ba? Tama naman, tama. <laughs> My point. Ayan, eh, hindi nga naman ako kasama sa original plan. Naisip lang akong yayain midway. I should have seen that coming. Diba? Na kung hindi ako kasama sa original plan, hindi ako dapat sumama. Kasi hindi man talaga ako kasama. Nang sumama ako, at nagkagulo-gulo na sila, edi ako'y naiwan mag-isa. Boom. <laughs> Naiwan ako mag-isa, mga be. So, anong gagawin ko ngayon? Mag-isa akong pupunta sa Hokkaido. Ang lamig-lamig dun, di ba? Napanood niyo ba yung episodes natin nung sa ano? Sa Sapporo at saka sa Hokkaido? Ang lamig-lamig dun, negative ten dun. Tapos mag-isa ako. On a Christmas day? Eh wait, siguro tinatanong ninyo, bakit, bakit nag-cancel ang mga supposedly kasama ko? Ito na. Hindi ko talaga matake. <laughs> Hindi ko matake. Kasi talaga, eh, the audacity, the, the, the height of uh, disrespect na sabihin sa akin na, eh kasi daw, may iba daw na nagyaya na lumakad dito, eh sayang naman daw yung pagkakataon, dahil bihira naman daw mangyari yung mga ganun-ganun. Eh ako! <laughs> Yung oras ko, hindi ba sayang yung oras ko? Yung tiwala ko, yung, yung, yung damdamin ko. <laughs> Ay, ay, ay. So, di ba? O, o, may, may, may karapatan ba ako na ano, na ma-offend? Siyempre, di ba? Dahil pinagpalit mo yung oras na supposedly na niyaya niyo ako, tapos nun, nag, nagpaunlak naman ako dahil akala ko ma, ma, maayos kayo kausap, tapos hindi pala. And then biglang wala, kasi for whatever reason, may ibang priorities. Yun yun eh. Hindi ako priority. Hindi ako kasama sa original na usapan. So, pwede sila mag-cancel anytime. Tapos ngayon ako yung kasama, ako yung naiwang mag-isa. Hi. But really, really, there's really more. Eto na. Tawag ako kay, ano, tawag ako kay Beshi. Kay Shingo Bells. And uh, hindi ko naman inaasahan na na sasama siya. Kasi parang wala na, nagkakwento lang ako ng holiday plans. Eh, ito naman kaibigan kong Hapon. And take note guys, wala namang Pasko-Pasko sa Japan. Kaya hindi naman talaga, hindi naman talaga sineselebrate dito ang Pasko. Kaya talagang super offended ako dahil, uh, you know, you make holiday plans, you, you make special plans kasi you make every moment count. And life is short and we want to make the best out of our short lives. Diba? Make wonderful memories, make meaningful relationships, build human connections, mga ganyan. Yan ang mga peg natin mula nung tumungtong tayo ng singkwenta. And uh, so, nagyayaw-yaw naman ako eh, Tito Shingo, sabi ko, ano ba nangyari? Ganito, ganyan. So, mangyayari niyan, mag-isa na lang ako pupunta sa ano, sa, sa, sa Winter Wonderland ng Japan. And sabi niya sa akin, ha? Ano nangyari? At syempre, inulit ko, kinanto ko ulit. Rewind. <laughs> Pero mas mahirap dahil syempre Nihongo usapan namin at kailangan ko i-translate at ipaalam sa kanya kung ano ba talaga mga naganap. Pero mas maganda magsalita in English para talaga ramdam na ramdam ko. And bahala na si Tito Shingo umunawa. Nakakaintindi naman siya ng ano. Nakakaintindi naman siya ng English. Ayan. Ito na guys. Of all things na mangyayari. Kasi sabi ko pa lang kanina, di ba, na kung hindi ka invited, wag mong iimbitahin ang sarili mo. Or kapag hindi ka kasama sa original plan, wag ka pa rin sumama. Kung late na invitasyon, wag ka pa rin sumama. Ibig sabihin, hindi ka kasama. Ito na. Alam mo, nakakahiya talaga. Nakakahiya. Kasi originally, kinausap ko pa si Shingo nung a few months ago. Sabi ko sa kanya, Shingo, magpapasko ako sa ano, sa Sapporo. Pwede bang sa'yo muna si Basha? <laughs> Akala siguro yayayain ko siya. Pero sabi ko sa kanya, pwede bang sa'yo muna si Basha? And syempre, ang lolo nyo naman, nag-ano na, nag, nag, nag-ready na siya. Sabi niya, ay, ay, sa akin si Basha. So, alagaan ko si Basha ng mga ano, ah, over the Christmas holidays. So, talagang nag-prepare siya at pinaghandaan niya talaga. And nag-abala siya in all these things. Uh, in, in, in fairness, ah, uh, inayos niya yung bahay niya and uh, kasi nga ginawa niyang ready sa tahanan ni Basha over the holidays. So, nangyari tuloy. Message siya sa akin, sabi niya sa akin, alam mo, para wag masayang yung ano, yung ticket mo or yung trip mo or yung pagka-bad trip mo, pwede ba sumama na lang ako? Ay! <laughs> Ay! As in, hiyang-hiyang-hiyang-hiya ako kasi sabi ko, I had the opportunity to invite him. Pero syempre, hindi naman ako mag-iimbita sa lakad na hindi naman ako may pakana. Tapos na naiwan ako mag-isa, samahan daw niya ako. Sana all! Ayan, sana all, ganyan ang friendship, ano. Yung, yung maaasahan mo. Eh, nagkataon naman talaga na hindi na siya busy at ako naman ay walang pasok. And uh, sabi ko sa kanya, hindi nga, okay lang ba? Okay lang ka lang ba talaga? Hindi, okay ka lang talaga. Sasamahan mo talaga ako. Oo daw, sasamahan daw niya ako.
Ay, hindi ako magbuboom ha. Seryoso yun. I mean like, yung mga ganun palang klaseng mga kaibigan na ano, nasasamahan ka talaga sa, sa dalamhati. Kahit alam niyang bad trip na bad trip ako, eh, para bang naisip namin, alam mo guys, alam niyo guys, yung life is too short to dwell on the negative. Let's, let's, let's turn adversity into an opportunity. And sabi ko sa kanya, why not? Tara, let's go! <laughs> Tara, Tito Shingo, let's go! And uh, gumawa tayo ng bagong memories. And uh, lesson learned talaga, guys, is uh, let's spend time to with people who want to be with us. Kaysa dun sa mga tao who take us for granted. Boom. Yes, tama. Kaya abangan ninyo ang mga susunod na episodes ng season na ito. Makakabuo tayo ng isang bagong season ng Mike and Shingo in Hokkaido. At dahil dyan, I will see you next vlog. Bye guys! Bonus clip! Ito mga underwear natin, huwag niyo na pansinin. Ito ating mga headgear, mga ito galing pa to sa ano, bigay sa akin ng Team Baguio, kaway-kaway sa Team Baguio. Ito Team Baguio rin ito galing. Ayan, namiss ko naman si Helen at saka si ano, si uh, Mildred. Ito Uniqlo ito. Ito ano to sa neck. And then uh, ito naman ay uh, uh, thermal undies, yung long johns, yung mahabang brief na hanggang tuho, hanggang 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 alak-alakan. Itong mga ating colorful socks para feel na feel ko naman Pasko. Pero ito yung totoo talagang pang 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 malakasang uh, makakapal na socks, pang snow. Puro itim at gray ang ating mga damit, ating mga undershirts dahil uh, para kapag isinalang ko yan sa washing machine, isang salangan na lang, o, di ba? Wala nang isip-isip. Itong ating mga waterproof um, at saka may lining na ano, mainit yan, heat tech na mga pants. Kailangan ng uh, um, kailangan ng panyo at baka tumulo ang ating sipon. Meron akong extra gloves pero meron ako talagang main gloves sa aking hand carry. Kailangan natin ng moisturizer. Kailangan natin ng moisturizer. Kailangan natin ng cream. Kailangan natin ng sunblock dahil uh, matindi ang sikat ng araw kahit na negative ten. Kailangan natin ng pang, pampa-fresh, Tom Ford. Extra battery ng ating camera mera. GoPro in case meron tayong action na magaganap. Kung sakali mag-ski kami ni Tito Shingo sa Sapporo. Ito ang aking mga gamot, mga maintenance ko. Extra S D card para punong-puno ang ating uh, storage ng mga memories. Marami tayong space. Ito ang aking extra batteries ng GoPro. Naka-charge na rin siya dahil ready for action. Ay! Speaking of action, merong salon pass. <laughs> At meron tayong microphone kung sakaling maingay ang ano, maingay ang ganap sa Sapporo. So ito ang ating pang ano, pang vlog. Tapos Isang pajama lang ang bitbit ko pantulog. Ito yung mga pantaas na, na heat tech na thermal wear. Ayan. So, mix and match na lang yan. And uh, speaking of mix and match, natuto na ako sa mga previous trips ko na ayoko mag excess baggage. Kaya isang ano lang, isang sweater lang ang dala ko. Hindi naman niya madudumihan, malamig naman doon. Tapos isang lining ng aking uh, winter coat at yung aking raincoat at isang pam pangmalakasang winter jacket. Ayan, ang tawag ko dyan, polar bear. O dahil dyan, mag-impake pa ako at may lakad na kami bukas din. See you next time!